Okay guys, this is News Listener by Angelo and today is June second, twenty twenty-five. Thank you po sa mga ma- manonood at makikinig sa News Listener by Angelo YouTube channel. Okay? So salamat po. Ito po ay aking second video for today. And pag-usapan naman natin yung recent survey ng S W S na majority wants Sara to answer impeach, okay? Impeachment at yung, uh, iba pang bagay, okay? So pumunta ako sa A B S C B N news dot com at, uh, makikita natin, uh, some information about the S W S survey, okay? So dito nakikita nyo, majority wants V P Sara to answer impeach, impeachment, impeach raps, stop criticizing government. Kasi yung trabaho niya, uh, yung trabaho niya ngayon, actually wala siyang trabaho eh. Yung ginagawa niya lang as a vice president eh pumunta ng The Hague at wala naman siyang ginagawang tulong sa ating mga mamamayan. Kung titignan mo, halos nasa ano lang siya eh, uh, away lang siya eh, di ba? Okay, now let's go here. Uh, sabi dito, a survey of Social Weather Station, S W S, commissioned by Stratbase Group. Okay, so Stratbase Group, uh, showed majority of Filipinos believe Vice President Sara should address the impeachment charges filed against her to clear her name and among other findings. Okay, so dapat lang, di ba? Eh, ayaw niyang sagutin yung mga complaints, uh, laban sa kanya about sa corruption doon sa DepEd, confidential funds, uh, ano pa, uh, sa, uh, funds as the Vice President, yung mga confidential funds niya, yung mga pangalan na halos grocery, yung, yung combination, di ba? So, pag titignan mo as a or ordinary person, so sa, sa mga ganong, uh, findings, bakit ayaw mong i-explain? Di ba? Okay? Kung public, remember, uh, Sara Duterte is a public official, okay? At dapat sa isang public official, eh, yung public trust magain niya. Pero kung ganito lang yung ginagawa niya, eh, wala siyang makukuhang trust. Majority of the, uh, Filipino people. Okay, di ba? Okay, sabi dito, uh, conducted May sixth, uh, May second to sixth with one thousand eight hundred registered voters as respondents. So, b-, bago mag-eleksyon. One part of the survey was dedicated on opinion whether, uh, should or should not Uh, do selected actions after May elections. Okay, sabi dito sa S W S uh, survey, um, uh, prioritize national nation's need, seventy-four percent. So sabi, mas malaki yung sabi nila, eh dapat i-prioritize niya, ma-, uh, niya naman yung, uh, kailangan ng taong bayan. Eh kaso, nandun siya sa daig, okay? And hindi mo makikita yung ginagawa niyang tulong dito sa bansa. So, ano ba trabaho niya? Mag-criticize ng gobyerno. Diba? Yun. Next, address the impeachment charges. Answer all allegations pertaining to corruption to clear her name. sixty-eight percent. Yun, napakalaki. Right? So, dapat, kung gusto mo as a public servant, dapat ma-address mo yan at i-clear mo ang pangalan mo. Diba? Okay. Focus on implementing her own platform and policies, sixty-one percent. Hindi mo nga alam kung anong platform niya eh. At policies niya. Diba? May nakinig ka ba? May narinig ba kayo? Wala. Diba? Continue her duties as vice president and stop politicizing. So, kung na, kung na, kung naririnig nyo, may sinabi siya nga dapat ng gobyerno daw ay hindi, hindi mang, hindi dapat magpolitiko, uh, polit-, uh, politicize ng mga issue. Eh, nasa politics kayo, dapat, dapat kayo, dapat sa inyo, eh gawin niyo na lang yung trabaho niyo at, uh, magtulong-tulong, di ba? O kaso, ang mga Duterte gusto nila yung kapangyarihan at gusto nilang yung mga nagkri-criticize sa kanila, okay? Ah, halos, ah, ibaon nila sa lupa. O, kita niyo yung nangyari kay, ah, Congresswoman, ah, Leila de Lima, di ba? O, okay. Step back from criticizing the government and initiatives, fifty percent. So halos, ah, ah, napakalaki ng mga, ah, percentage na nagsasabi na dapat mo tong gawin, okay, as a government official. Sabi dito, Stratbase said one of the key findings survey, ninety-three percent believe Sara Duterte must work to prioritize the country's need, while eighty-eight percent responded insists must address the impeachment charges filed against her. So kung nagsasabi siya ng bloodbath sa impeachment, gusto niya ng bloodbath, okay? <laughs> Maligo daw sa dugo. Eh, Para naman sa mga tao katulad namin, dapat i-address mo naman yung mga charges na yon, 'di ba? So kung wala kang tinatago na, uh, kabulastugan o kung anong ginawa mo dun sa pera namin, dapat ituloy ang impeachment, 'di ba? Okay. Anyway, next time we'll talk about, um, <clears throat> yung mga senador na halos hindi gusto matuloy ang impeachment. So ano kaya, ano kaya, kaya ang mga dahilan nila bakit ayaw nilang matuloy? Okay? Ayaw nilang makita yon ng nangyari doon sa pera ng taong bayan, 'di ba? So sa susunod, yan ang pag-uusapan natin. So thank you guys for listening. So please, if you have time, you can look, uh, sa, sa A B S C B N o sa ibang, uh, news organization. So dapat, uh, as a public official, official, accountability must, di ba? Okay, I'll see you guys next time. Please like, comment, and subscribe to support this channel. I'll see you again. Thank you. Bye.